Guys, sa itong kanta ng Sweetnotes ay yung cover songs nilang Baby I Love You. So, let's go guys, panoorin natin ito at magbibigay tayo ng reaction video.
Nang makita ka, aking sinta, nasabi ko sa sarili, ikaw na nga.
Wow. Ang sarap pakinggan guys.
Ngunit nalaman ko na ang iyong puso ay mayroon na palang nagmamay-ari
Ang sarap pakinggan yung kanta nila guys kasi parang ramdam mo yung kanilang sa pagkanta ng Sweetnotes ay mararamdaman mo talaga yung sobrang relax.
nito. Masyado kong nasaktan, lungkot ang nararamdaman. Paano na ako? Paano ng pag-ibig ko? Baby, I love you.
Ang galing ng boses.
Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I love you.
Ang galing nila pakantahin guys, kahit anong klaseng kanta kayang-kaya nilang kantahin. Basta Sweetnotes kung kumanta, sobrang galing guys.
Umaasa pa rin hanggang ngayon na balang araw ako'y iyong ring mapansin. Sana'y iyong damhin ang bulong ng damdamin sa aking munting awitin. Ako'y maghihintay sa habang buhay hanggang sa araw na ika'y muling malaya.
Sarap pakinggan yung boses guys, sobrang galing.
Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I love you.
Ang galing, lupit pakantahin guys. Ang lupit pakantahin na basta Sweetnotes, sobrang galing talaga.
Sana'y iyong damhin ang bulong ng damdamin sa aking munting awitin.
Ang lupit. Ang lupit ng boses.
Ako'y maghihintay sa habang buhay hanggang sa araw na ika'y muling malaya. Baby, I love you. Mahal kita.
Maganda yung boses nila sa mga old song guys. Pero kahit anong klaseng kanta, kayang-kaya naman nila.
Baby, I love you. Walang iba. Magpakailanman, sana'y malaman mo. Baby, I love you. Sana'y malaman mo. Baby, I love you.
Ang galing.
Sana'y malaman mo. Baby, I love you.
Ang lupit. Ang lupit, ang lupit. Wala na akong masasabi.